Ayan mga idol, ang gaganda ng YB natin, oh. Ito pang isa, oh. Grizzle tapos white flight. Ayun, oh. Ganda sa sulok. Yan, oh. Dalawang grizzle yan tapos white flight. Ito pa isa, oh. Ayan, oh. Grizzle. White flight din. Ang dami natin mga palayang grizzle, oh. Ng mga grizzle, oh. Ang ganda nila, oh. Ayan, oh. Anak na ating imported. Ano, Jansen. Ang ganda ating mga YB.